You call me señorita. I wish I could pretend I.
Fyang Smith, kinagigiliwan ng mga netizens. Sa pagpursige ni Fyang na makapag-picture sa kanyang mga fans, mabilisan niya itong kinukuhang isa-isa ang phone ng mga fans. Enjoy na enjoy si Fyang sa ginagawa nito. Grabe talaga ang pagpapahalaga niya sa mga fans. Kasi naramdaman niya yung love and value. Puring-puri siya ng mga netizens sa natural nitong mga galaw. At ang pag-a-appreciate nito sa mga gift sa kanya ng mga fans. Nakaka-touch yung chocolate na bigay sa kanya. Di nagtagal, kinain na niya mismo sa stage. Ang daming natutuwa sa ginawa ni Fyang. Ayon sa kanila, food is life. At very sure na double ang tuwa ng nagbigay kay Fyang. Hindi talaga siya maarte. May nakita siyang portrait sa fans. Nilapitan niya talaga ito para makuha. At yung pagsiksik nito sa kanyang katawan kahit sobrang dami ng tao. At mahigpit ang bantay nito, makuha lang ang regalo ng fans na portrait sa kanya. Napaka down to earth ang isang Fyang Smith. Nakakataba ng puso pag ganito ang isang artista. Nakikita niya ang worth ng mga fans. Yung mga bigay ng fans sa kanya. Hawak-hawak niya talaga ito. Tine-treasure ng dalaga ang bigay ng mga fans. At nilalagay niya pa ito sa kanyang room. Kaya kami minamahal ng todo, Fyang, sa iyong mabuting puso. Ayon pa sa mga fans, Fyang is palaban, pero humble. Mayaman, pero down to earth. Sikat, pero simple. Clingy, but reserved.
Yeah, yeah.